Uh, just a short story lang. Kuha ko tong bahay na to nung pandemic. Parang na-realize ko ang iksi ng buhay natin. Parang nung nagkaroon ng COVID, parang ang dami ko naiisip para sa sarili ko, para sa pamilya ko, and para sa future ko, kung ano man ang mangyayari sa akin. Naisip ko na para saan pa nagtatrabaho ako kung hindi ko rin naman kukunin yung pangarap ko. So parang sabi nga ng friend ko, never underestimate the power of your dreams. So isa to sa mga dream ko na magkaroon ng rest house. And minanifest ko talaga ng bonggang-bongga. Finally, it's already here. It became reality na pahingahan, unique, unique na lugar, sa lugar na malayo sa syudad. And isa to sa mga dreams ko na magkaroon. And I'm very happy na andito na siya and na-experience ko na siya. Nahawakan ko na yung isa sa mga pangarap ko sa buhay. So, one by one, di ba? Parang hindi naman imposible kapag nangarap ang isang tao. Basta trabahuin mo din. Kasi parang sabihin mo, pangarap mo magkaroon ng ganito. Pero nasa bahay ka lang, wala ka naman din ginagawa. Work hard, play hard.